Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, Jade. Nang marinig ito ng lahat, si Boyet ay agad-agad na tumayo mula sa pagkakaupo at sinabi. Paumanhin Pinunong General Jade, kung hindi agad ako nakapagpakilala sa iyo. Ako nga pala si Boyet ang panauhin ni Empress Queen Zilong na tinutukoy ni General Very. At si Boyet ay tumingin kay General Very at sinabi, Patawad General Very, kung dahil sa akin kaya napabayan mo ang iyong tungkulin. Humihingi ako ng lubos na kapatawaran sa iyo General Very at sa iyo Empress Queen Zilong. Dahil sa akin nagulo ko pa ata ang inyong mga kasundaluhan. Nakakahiya sa iyo Empress Queen Zilong. Sabi ni Boyet, nang marinig ito ni Pinunong General Jade. Ito ay nagsalita at sinabi sa walang pasensyang tono. Buti alam mo na ikaw ay nakakagulo lamang sa amin lalo na sa pamumuno ng aking mga general. Ang mga tulad mo na mga mababang cultivator ay hindi nararapat na makapasok sa imperyo ng South Cloud. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay mas lalong nagalit at sumigaw. Ikaw, anong pinagsasabi mo Pinunong General Jade? Sa aking harapan mo pa talaga yan sinabi sa aking panauhin. Narinig mo naman sila na ang lalaki na iyan ay aking panauhin at ang tahanan na ito na hinihanda ni General Very ang magiging tahanan niya simula ngayon. At sino ka para pagsalitaan mo ng ganyan ang aking panauhin? Bastos at lapastanganan ka, pinunong general ka lang ng aking mga kasundaluhan at general. Kaya wag mo kalimutan na nandito ako sa inyong harapan. Kanina mo pa ako pinapangunahan magsalita tungkol sa nangyari sa main city. Nawawalan ka na ng respeto sa akin Pinunong General Jade. Sabi ni Queen Zilong sa galit na tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay agad na yumuko at sinabi, Paumanhin sa aking naging asta Empress Queen Zilong. Masyado lang ako nadala sa pagiging pabeya ng aking mga general tulad ni General Very sa kanilang mga tungkulin.
Patawad sa pagiging bastos ko, sabi ni Pinunong General Jade kay Queen Zilong. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita sa galit na tono at sinabi. Hindi lang sa akin ikaw dapat humingi ng kapatawaran. Humingi ka din ng tawad sa aking panauhin. Ang iyong sinabi sa kanya ay lubos na nakakabastos. Kaya humingi ka din ng kapatawaran kay Boyet sa aking panauhin. Sabi ni Queen Zilong sa pasigaw na tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, si Pinunong General Jade ay tumingin kay Boyet at sinabi, Boyet, patawad sa aking mga nabitawan na salita sa iyo. Patawad sa aking pagiging bastos. Sana ay mapatawad mo ako. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay nagsalita at sinabi, Nako, hindi mo na kailangan pa humingi ng tawad sa akin, Pinunong General Jade. At Empress Queen Zilong, kung kinakailangan niya gawin pa iyon. Ngayon palang Empress Queen Zilong, pinapatawad ko na si Pinunong General Jade. Sabi ni Boyet sa nahihiyang tono kay Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, Salamat Boyet. At si Pinunong General Jade ay tumingin kay Queen Zilong. At si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, Ayoko na may ibang magsasalita sa inyo hanggat hindi ko kayo pinagsa salita, at hinihingi ang bawat opinyon nyo. Ako muna ang magsasalita at may dapat din akong sabihin sa inyong tatlo. Maliwanag ba? Sabi ni Queen Zilong sa galit na tono. Nang marinig ito nila General Tob, General Very, at Pinunong General Jade, sila ay agad-agad na tumugon at sinabi, Nauunawaan namin Empress Queen Zilong. Sabi ng tatlo. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, General Very, kailangan malaman mo kung anong pangkat ng mga tulisan ang gumawa ng ganon kalapastanganan na gawain sa aking nasasakupan. Kailangan malaman mo agad sa madaling panahon kung sino at anong pangkat ng tulisan ito. Kailangan natin pagbayarin sila sa kanilang ginawa. Buhay ang kanilang kinuha, buhay din nila ang ating kukunin. Maliwanag ba? Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita at sinabi, Masusunod Empress Queen Zilong. Gagawin ko lahat upang malaman at mahanap ang mga tulisan na iyon na may gawa ng kalapastanganan na gawain sa iyong nasasakupan, Empress Queen Zilong. Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, Aasahan ko iyan General Very. Dahil kung hindi mo mahanap at malaman kung sino ang may gawa ng pagpaslang sa mga may-ari at tagabantay sa isang store na nasa aking lugar ay ikaw ay aking aalisin sa iyong pwesto bilang general. Maliwanag ba? Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita at sinabi, Nauunawaan kong mabuti Empress Queen Zilong. Pinapangako ko hindi kita bibiguin. Malalaman at makikita ko agad sa madaling panahon ang grupo ng mga tulisan na iyon at pagbabayaran sila sa kanilang ginawang kalapastanganan.
Ako ay aalis na muna, Empress Queen Zilong, upang hanapin ang mga tulisan na iyon. Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Queen Zilong, agad-agad itong nagsalita at sinabi, kakasabi ko palang General Very, wala sa inyo ang sino mang papangunahan ang aking magiging desisyon. Wala naman ako sinabi sa iyo na hanapin mo ngayon ang mga tulisan na iyon. May mahalaga tayong tatalakahin ngayon kaya kayong tatlo ay isinama ko dito sa tahanan na ito. Ito ay napaka-importante para sa akin na maisagawa natin sa madaling panahon. Matapos maisagawa at mapagtagumpayan natin ang aking ninanais, nakakasiguro naman ako magtatagumpay tayo. Doon mo gawin ang aking pinapagawa sa iyo na hanapin ang mga tulisan na gumawa ng kalapastanganan sa aking nasasakupan. Ngunit ngayon may dapat kayong gawin para sa akin. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, lalo na sila General Very at Pinunong General Jade. Si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, paumanhin Empress Queen Zilong. Nais namin malaman kung ano ang nasa iyong isip at ano ang mahalagang dapat namin gawin. At sa madaling panahon na iyong sinasabi ngayon. Sabi ni Pinunong General Jade na may kuryosidad. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, may isang sekta akong gustong burahin. Ang sekta na iyon ay gumawa ng kalapastanganan sa akin. Nung araw na ako ay dumalo sa seremonya na isinagawa ni Darryl sa Westrington. Ang sekta na iyon ay hindi ko mapapalagpas ang kanilang kabastusan sa akin. Ako ay masyadong napahiya sa harapan ng ibang mga pinunong ng bawat imperyo at sekta na dumalo sa seremonya na iyon. Kaya kailangan nilang pagbayaran ang kanilang kabastusan at pamamahiya na ginawa nila sa akin. Dapat ang sekta na iyon ay ating mabura sa madaling panahon. Sabi ni Queen Zilong sa seryosong tono. Nang marinig ito nila General Tob, General Very, Pinunong General Jade. Sila ay nagulat, at si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, Empress Queen Zilong, tuldok, nais kong malaman kung anong sekta ang naglakas ng loob na ikaw ay bastusan. Lalo na sa mahalagang event na nangyari sa Westrington sa harapan ng mga iba't ibang emperor at empress at mga sect master. Anong sekta ang iyong tinutukoy? Hindi kami papayag na ganunin ka ng kahit na sino. Pagbabayaran nila ang ginawa nilang lapastanganan sa iyo, mahal na Empress Queen Zilong. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, ang mga walang hiyang magkapatid na iyon. Ang sekta nila ay sobrang baba kung aking iisipin. Ang tinutukoy ko ang Assassin Sect. Sa pamumuno ni Sect Master Marvin. Kailangan ngayon araw ay maisakatuparan nyo ang pagwasak sa lungsod ng Assassin Sect at burahin ang kanilang sekta. Lalo na kailangan nyo mapaslang ang magkapatid na Sect Master ng Assassin Sect na sila Marvin at ang kanyang kapatid na babae.
Kailangan ay maisagawa ito ngayong araw. At wag na wag kayong babalik sa aking imperyo hanggang hindi nyo napapaslang ang magkapatid na sect master at mabura ang kanilang sekta na Assassin Sect. Pinunong General Jade, nais ko isama mo ang lahat ng general ng aking kasundaluhan at lahat ng aking mga kasundaluhan. Upang malaman ng Assassin Sect ang ginawa nilang lapastanganan sa akin na hindi dapat nila ito ginawa. At dapat nila pagsisihan ang araw na iyon. Bago nyo sila pagpapaslangin. At dala nyo ang ulo ng magkapatid na iyon sa akin. Maliwanag ba? Sabi ni Queen Zilong kay Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay agad-agad na nagsalita at sinabi, masusunod Empress Queen Zilong. Pagbabayaran namin ang mga lapastanganan na iyon dahil sa ginawa nilang pangbabasto sa iyo. Ang sekta ng Assassin Sect at kanilang sect master ay mabubure sa mundong ito ngayong araw.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!